Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay mas makakainam sa iyo ang magstay ka sa pamilya, bago ka gumawa ng deal sa ibang tao, dahil mas makakabuo ka ng aura ng swerte kung may stay muna sa pamilya, at kung may deal ka naman ngayong araw, ay maging mahinahon ka lang sa pakikipag-usap, at nang magkaintindihan kayo ng mabuti at makagawa ng pagkakasundo, at iwasan mo na lang ang gumawa ng pagbibiyahe kung deal pa ang pupuntahan, gastos lang para sa iyo ang gagawin. Sa tahanan hanggat maari ay maging mapag-obserba ka, dahil para may mapansin ka na dapat na iyong tulungan ang may suliranin sa buhay na miyembro ng pamilya. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay mayroon kang pagkakataon na mapuri ng boss na babae o isang may edad na, kung mangyari ang pinapahiwatig at malaking tulong sa iyo, kaya ituloy mo ang kasipagan na laging ginagawa na masinop. At sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magbigay sa pamangkin, at mga tiyuhin at tiyahin para makaiwas ka sa suliranin sa pera na ikaw ay mabigyan ng kagipitan sa pera sa hinaharap. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 25, number 14 at number 30.